Si Padre Pio, isang iginagalang na Katolikong santo at mistiko, ay binigyang diin ang nakapagbabagong kapangyarihan ng sakramento ng kumpisal. Itinuring niya ito bilang isang mahalagang paraan ng espiritual na pagpapagaling na naglilinis sa kaluluwa mula sa kasalanan at nagpapanumbalik ng biyaya. Ngayong araw tatalakayin natin ang mga pangunahing pananaw ni Padre Pio tungkol sa kumpisal mula sa kanyang mga sulat at naitalang mga salaysay. Halina kayo at tumutok sa ating pagtatanghal ngayong araw para sa karagdagang kaalaman sa sakramento ng kumpisal. Itinuro ni Padre Pio na ang kumpisal ay mahalaga para sa espiritual na paglago, na inilarawan ito bilang isang paliguan para sa kaluluwa na naghuhugas ng kasalanan. Hinikayat niya ang madalas na kumpisal, mas mainam na lingguhan o bawat dalawang linggo upang mapanatili ang estado ng biyaya at labanan ang mga karaniwang mga kasalanan. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng tunay na pagsisisi. Ang kumpisal ay dapat na tapat, kumpleto at sinasamahan ng matibay na determinasyon na iwasan ang kasalanan. Binalaan niya laban sa mababaw na kumpisal na sinasabi, kung hindi mo ikukumpisal ang lahat ng iyong mga kasalanan ng may katapatan, ikaw ay nanunuya sa Diyos. Itinuring ni Padre Pio ang kumpisal bilang isang personal na pakikipagtagpo sa awa ni Kristo. Madalas niyang sinasabi, kahit na ang iyong mga kasalanan ay kasing itim ng gabi, ang awa ng Diyos ay mas dakila kaysa sa iyong mga kasalanan. Hinikayat niya ang mga nagsisisi na lumapit sa sakramento ng kumpisal ng may tiwala sa banal na kapatawaran. Bilang isang kumpesor, kilala si Padre Pio sa kanyang espiritual na pagkilala at pagkilatis ng mga kaluluwa. Minsan ay may sobrenatural na kamalayan sa mga kasalanan ng mga nagsisisi. Maaari siyang maging mahigpit, tumatanggi na magbigay ng absolusyon o pagpapatawad sa mga hindi handa o walang pagsisisi, ngunit palagi niyang nilalayon na gabayan ang mga kaluluwa tungo sa tunay na pagbabalik loob. Minsan niyang sinabi, "Nandito ako upang bigyan ka ng absolusyon, hindi upang patawarin ang iyong mga kasalanan ng walang pagbabago."
Pinayuhan niya na suriin ng mabuti ang konsyensya na tumutok sa mga tiyak na kasalanan kaysa sa mga malabong pangkalahatan. Hinikayat din niya ang kababaang loob na sinasabi, ang kababaang loob ay ang susi sa isang mabuting kumpisal. Kung wala ito, walang tunay na pagsisisi. Naniniwala si Padre Pio na ang madalas na pangungumpisal ay nagpapalakas sa kaluluwa laban sa tukso at nagpapalalim ng pagiging tapat sa Diyos. Sinabi niya, ang kumpisal ay paliguan ng kaluluwa, kahit na ang malinis na bahay ay nangangailangan ng pagwawalis. Ang mga turo na ito ay hinango mula sa mga sulat, talambuhay at mga salaysay ng mga nangumpisal sa kanya, tulad ng mga nakolekta sa mga akda tulad ng Padre Pio, The True Story ni C. Bernard Ruffin, at sa kanyang mga sulat sa mga espiritual na anak na ginagabayan. Ang kanyang diin sa kumpisal ay sumasalamin sa kanyang malalim na pangako sa paggabay sa mga kaluluwa. Narito ang mga halimbawa ng mga kwento ng kumpisal na may kaugnayan sa pananaw ni Padre Pio sa sakramento ng kumpisal, na naglalarawan ng kanyang mga turo tungkol sa katapatan, pagsisisi, espiritual na pagbabago at kanyang tungkulin bilang kumpesor. Isang babae ang lumapit sa kumpisalan ni Padre Pio na balak lamang ikumpisal ang mga maliliit na kasalanan. Habang nagsisimula siya, pinutol siya ni Padre Pio na binanggit ang mga tiyak na kasalanan na sadya niyang iniwasang ipagtapat. Kabilang ang isang malubhang kasalanan mula sa mga nakaraang taon. Nagulat, inamin niyang tama si Padre Pio at napaiyak na nabigla sa kanyang sobrenatural na pananaw. Dahan-dahang ginabayan siya ni Padre Pio sa masusing pagsusuri ng konsensya na hinikayat siyang magtiwala sa awa ng Diyos. Pagkatapos ng isang tapat na kumpisal, naramdaman niya ang labis na kapayapaan at kalaunan ay ibinahagi na ang mga salita ni Padre Pio na ang awa ng Diyos ay mas dakila kaysa sa iyong kasalanan. Ay siyang nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob na harapin ang kanyang nakaraan at maghanap ng espiritual na pagbabago.
Noong ikalawang digmaang pangdaigdig, isang uh, batang sundalo ang bumisita kay Padre Pio na nabibigatan sa pagkakasala sa mga ikinilos niya noong digmaan. Hindi siya nagkumpisal sa loob ng maraming taon at nagdududa kung mapapatawad siya ng Diyos. Sa kumpisalan, matiyagang nakinig si Padre Pio, pagkatapos ay sinabi, "Nabibigatan ang iyong kaluluwa, ngunit hinihintay ni Jesus na alisin ang pasaning iyan. Magkumpisal ng may pagtitiwala." Inilahad ng sundalo ang kanyang mga kasalanan, kabilang iyong mga hinihinala niyang hindi mapapatawad. Tiniyak sa kanya ni Padre Pio, walang kasalanan lubhang malaki para sa awa ng Diyos kung nagsisisi ka. Umalis ang sundalo sa kumpisalan na umiiyak, na inilarawan ng isang malalim na pakiramdam ng pagpapalaya na parang isang bigat ang natanggal sa kanyang kaluluwa. Kalaunan ay naging regular na mangungumpisal siya na sumasalamin sa turo ni Padre Pio na ang kumpisal ay nagpapanumbalik ng biyaya at nakapagbabago sa kaluluwa. Isang lokal na lalaki na nahihirapan sa paulit-ulit na kasalanan ay nagkumpisal kay Padre Pio linggo-linggo, ngunit nadama ang pagkabigo sa kanyang kakulangan ng pag-unlad. Isang araw sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Huwag kang mawala ng pag-asa. Ang bawat kumpisal ay nagpapalakas sa iyo laban sa tukso, tulad ng pagwawalis ng bahay upang pa- panatiliin itong malinis." Pinayuhan niya ang lalaki na suriin ang kanyang konsyensya araw-araw, tumuon sa mga tiyak na nagdudulot ng kanyang kasalanan at manalangin para sa kababaang loob. Sa paglipas ng panahon, natuklasan ng lalaki na ang madalas na kumpisal kasabay ng paggabay ni Padre Pio ay nakatulong sa kanya na magtimpi sa kanyang mga gawi. Pinuri niya ang paghihikayat ni Padre Pio na magpatuloy sa madalas na kumpisal bilang susi sa kanyang espiritual na pagbabago na sumasalamin sa paniniwala ng santo sa kapangyarihan ng sakramento na palakasin ang kaluluwa. Isang nagdududang intelektual ang bumisita sa San Giovanni Rotondo na naglalayong subukan ang reputasyon ni Padre Pio. Pumasok siya sa kumpisalan na may malabo at mababaw na listahan ng mga kasalanan. Umaasang magkakaroon siya ng karaniwang interaksyon. Napansin ni Padre Pio ang kanyang mapanlinlang pakay at mahigpit na sinabi, "Sa tingin mo, kaya mong linlangin ang Diyos ng mababaw na kumpisal?"
Magpakababa ka at sabihin ang totoo. Nagulat ang lalaki ngunit naantig sa pwersa ni Padre Pio. Inamin ang mga kasalanan na kanyang binabaliwala sa loob ng maraming taon, kabilang ang pagmamataas at kayabangan at kawalan ng pananampalataya. Ginabayan siya ni Padre Pio sa isang tapat na kumpisal at umalis ang lalaki na nagbago. Kalaunan ay sumulat na ang karanasang ito ay nagturo sa kanya ng kababaang loob na kinakailangan para sa isang tunay na pakikipagtagpo sa awa ng Diyos. Na naaayon sa pagdidiin ni Padre Pio sa kababaang loob bilang susi sa isang mabuting kumpisal. Ang mga kwentong ito ay nagbibigay diin sa matinding pagbibigay ng puso ni Padre Pio sa sakramento ng kumpisal, ang kanyang sobrenatural na pagkilala at pagkilatis ng mga kaluluwa at ang kanyang kakayahang gabayan ang mga nagsisisi patungo sa tunay na pagbabalik loob sa Diyos at espiritual na pagbabago. Sinasalamin nila ang kanyang mga turo sa kahalagahan ng katapatan, ang nagpapabagong kapangyarihan ng awa ng Diyos at ang kahalagahan ng madalas na kumpisal. At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y uh, umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Mga Alagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming uh, B D O account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At uh, meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan.
At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming uh, marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kaya sa pamamagitan ng uh, email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming uh, uh, messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe uh, sa amin sa pamamagitan ng uh, messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa, sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at uh, bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E